Alam nyo ba guys, kanina bandami naming huli sa Skylab, kaya eto ipapakita ko nga sa inyo.
Naka
Nakahuli nga rin pala kami kanina ng banlaking kanduli, kaya sabi ko nga dito kay Buyok ay bang sarap nga niyang igatan. Tapos si Buyok naman ay nagkilaw nga rin pala siya ng mamali kanina dahil may bisita nga sila ng kanyang kumpare at magmi-meeting nga daw mamaya. Pagkarating nga namin kanina sa laot, nadatnan nga namin doon yung kumpare ni na Buyok na nagdi-deliver ng similya. Umorder pala ng fifty thousand pieces yung isang kumpare ni Buyok mga mare.
At
fifty cents pala ang isang piraso nito mga mare, kaya naman piso dalawa. Ay, parang candy yan eh. <laughs> Alam nyo ba guys, matagal-tagal na nga rin kaming hindi nakakabili ng similya dahil bandami nga naming nahuhuli noon sa Skylab. Doon pa nga lang sa mga nahuli namin noon mga mare, ilang libong piraso na nga yun, kaya naman nakaahuro nga kami.
Ka
Kaso nga lang yung iba nga ay nabagyuhan, kaya naman nagkamatay at hindi nga namin alam kung meron pa nga kaming hahanguin. Diyos ko, makulimlim nga pala ang langit ngayon at may kaunting alon mga mare, kaya naman hindi na nga namin dinala yung aming lunday at akala nga ni Buyok ay bang lalaki nga ng alon dito at ito na nga lang daw malaking bangka ang aming gagamitin.
Makulimlim tin.
Bale, nililinis ko na nga pala dyan yung pagsasalina ng mga isda mga mare at akala mo naman ibang dami talagang mahuhuli yan. Pero guys, tatlong araw na nga daw itong hindi nasasalok ni Buyok, kaya sabi nga niya ay sigurado daw na may huli na nga ito.
Pero ito.
Ito nga yung Skylab namin sa bandang laot na swerte sa amin noon mga mare dahil kung natatandaan nyo nga noon ay talaga namang napagkakarami namin laging huling isda dito.
Isang
Isang beses nga mga mare, nakahuli nga kami dito ng one hundred kilos na tilapia. O di ba gano'ng karami yun?
pero
Pero nung nakakaraan nga rin mga mare, halos wala nga rin kaming mahuli dito at siguro dahil din sa panahon na ni. Minsan kasi dito ibang lakas lagi ng hangin. Sabi nga sa akin ni Buyok ngayon mga mare, parang bumabalik na naman nga raw yung malakas na panguhuli namin dito sa aming Skylab. Abay sana nga ni. <laughs> Pinabuksan na nga rin pala sa akin ni Buyok itong imbornal ng aming bangka mga mare dahil bubuhayin nga namin dito yung mga mahuhuli naming isda. Hindi ko na nga pala i-voice over ito mga mare para naman marinig ninyo yung mga kaluskusan ng isda at talaga namang napagkakasarap sa tainga.
hindi
Pero after naman ito mga mare, magbo-voice over na ulit ako dahil magluluto pa tayo mga mare.
pero
Huwag kayong mawawala.
Ay, bangus pala.
Magbangus. Magsigang tayo. Gusto ko sinigang.
Kaya kanduli malaki.
Wow! Lalaki yan eh.
Tatlong araw guys. Hindi na mo.
Wow! Laki!
Boom.
Ay! Hindi ko makawala yun na. Grabe, nakakatuwa. Buhay na buhay, guys.
After three days.
Guys, dalawang bangus.
Maliit naman.
May bangusis.
Grabe, lalaki.
Okay, papakita. Guys, oh, lalaki tilapia.
Ang lalaki ng tilapia, guys.
Oh.
Oh. Ah!
Hindi, na. May isang po kanduli. Ito siguro yung pinakamalaki ko nakaling kanduli.
Pakita. Napakalaki ng kanduli.
Kanduli siya, hindi siya cream dory. Oh. Ito yung pangkaraniwang kanduli. Ito yung pagkakaiba, oh. Laki.
Ah.
Wala mo. Pampulutan.
Pampulots.
Panpulots.
Wow. Pagkasalok na pagkasalok nga namin kanina, ay dumiretso na nga agad kami doon sa bagong umang na cage ni Buyok dahil bawal ngang matagalan itong mga isda dahil baka mamaya ay magkamatayan eh. Namili na nga si Buyok ng mga ulam namin at hindi na nga kami kumuha ng tilapia mga mare dahil sawang-sawa na talaga kami sa tilapia. Yung ba namang araw-araw naming ulam ay Diyos ko day. Alam nyo ba mga mare, nasasarapan lamang kami sa isda kapag ka yung medyo matagal-tagal na nga kaming hindi nakakakain. Abay kapag ka araw-araw ba naman ay kundi ka ba naman manawa. Bali, nagbubutas na nga pala dyan si Buyok ng bago dito sa aming cage para nga pagsasalina ng mga isda. Medyo marami-rami nga itong isasali niya mga mare, kaya naman hindi ko na nga patatagalin itong video dahil parang kagaya lang din naman kanina nung sumasalok nga siya.
Siya.
Nakahuli nga rin pala kami ni Buyok ng kakaibang tilapia na may guhit-guhit mga mare, pero pinakawalan din naman niya ito dahil hindi naman ito nabebenta. Nag-request nga rin yung kumpare ni Buyok na kapag nga daw may nahuli kaming mamali, eh magkinilaw na mamali naman daw itong si Buyok dahil masarap nga yung magkinilaw. Kaya eto't nagtabi na nga ng isang pirasong malaking mamali si Buyok dahil mamaya nga pag-uwi namin ay gagawin na nga niya agad.
Kaya
Tinanong nga ako ni Buyok kung kumakain daw ba ako ng kinilaw na mamali at ang sagot ko nga sa kanya mga mare, abay hindi at feeling ko'y hilaw pa rin niya. <laughs> Kaya naman pagka-uwing pagka-uwi nga namin sa bahay, agad na nga rin itong ginawa ni Buyok at yan na nga ang kinalabasan ng mamali. Bali, piniga na nga pala ni Buyok yan ng ilang beses sa malinis na tubig tapos ay piniga nga rin pala niya yan sa suka.
ka.
Ginayat-gayat na nga rin pala niya ng maliliit ang luya, sibuyas at saka sili tapos ilalagyan rin nga pala niya ito ng kalamansi at ng itlog na pula.
Ta.
Tapos mga mare, nilagyan pala ulit niya ito ng suka at nilagyan nga rin niya ito ng kaunting asin, kaunting aji at ng paminta.
Sa.
Sabi ni Buyok sa akin na nagpapasarap nga daw dito yung itlog na pula, kaso nga lang eh dadalawa nga yung nabili niya dahil kakaunti naman daw itong kanyang kikilawin. Nilagyan na nga rin pala niya ito ng ilang pirasong kalamansi mga mare at maya-maya nga lang ay tinikman na nga niya ito at grabe, sarap na sarap nga siya sa kanyang ginawa.
Sa.
Sabi nga niya sa akin mga mare, mas masarap pa nga daw itong kilawin kaysa nga doon sa lutong mamali. Maya-maya pa nga ay niluto ko naman yung banlaking mamali na nahuli nga namin kanina doon sa sa Skylab. Pakukuluan ko nga muna ito sa tubig mga mare hanggang sa matanggal nga yung lansa ng isda. At dahil medyo malaki nga rin pala itong nahuli nating isdang kanduli doon sa Skylab kanina, kaya naman patatagal-tagalin nga natin dito ang pagpapakulo. Kung mapapansin nyo nga sa video ay binubuhusan ko nga ng mainit na tubig yung balat ng isda, tapos ay kinakayod ko para matanggal nga yung pinakalansa niya.
Kung
Marami nga nagsasabi na ayaw nga raw nilang kumain ng isdang ito dahil napagkakalansa nga daw, pero para sa akin naman mga mare eh nasa pagluluto naman din yan. Tinapon ko nga yung unang tubig na pinagpakuluan nga niya mga mare dahil kasama nga doon yung lansa ng isda, tapos ay nagpakulo nga ulit ako ng tubig at ilalaga ko nga ng medyo matagal ito kasama nga ang luya, sibuyas, tsaka bawang.
Tinyan. Din
Dinamihan ko na nga ang tubig dahil medyo matagal nga itong pakukuluan mga mare at baka mamaya ay matuyo ay hindi pa nga lutuan.
nilagay
Nilagay ko na nga rin ang paminta tapos ay pinakuluan ko nga lang ito ng matagal.
bin
Binabali-baligtad ko nga rin ang laman nito mga mare tsaka yung ulo nga ng isda dahil hindi nga yun nakasawsaw sa tubig. Nang lumambot na nga rin ang laman nito ay nilagay ko na nga rin ang gata at nilagyan ko na nga rin ito ng asin, asukal at kaunting suka.
big
Hindi rin kasi masarap kapag ka napasobra nga ang suka nito mga mare, kaya naman kaunti nga lang ang aking inilagay.
Babali na. <laughs> Tikman ko muna.
Di ba luto?
Mm.
Sarap na ba? Anong kulang tayo?
Masarap na. Kaya na magbahog.
Hindi na nga nakapagantay ang tatay at kahit hindi pa nga masyadong luto yung gata ay talaga namang bumali na. Diyos ko da. Nawala nga rin yung ulo ng kanduli, yung pala naman ay kinuha na nga ng tatay dahil sabi nga niya luto na nga daw yun at pwedeng pwede na nga daw.
Tinik
Man ko nga rin ito mga mare at grabe nasarapan nga rin ako sa aking luto. Uy, abahan. <laughs>
Hmm, sarap.
Kaunting pakuluan na nga lang ito mga mare, pwedeng pwede na nga tayong kumain ng tanghalian kaya tara't kain po tayo.
Hmm. Baring ko.